Conference. Kasama po natin ngayong umaga ang ating pong uh, susunod na magiging gobernador ng lalawigan ng Batangas, ang minamahal na Governor Michael Angelo C. Rivera. Para po sa ating ma maayos na daloy ng ating uh, programa ngayon, tayo po ay isa-isa lang po na magtatanong po para sa kanya. Sige po, simulan po natin.
Uh, Kong Mike, magandang uh, araw sa inyo. So bilang uh, opisyal na nag- nagdeklara kayo bilang uh, tatakbo gobernador sa lalawigan ng Batangas. So ano po ang inyong uh, unang-unang uh, agenda o gagawin na panliligaw sa ating mga kababayan dito po sa lalawigan ng Batangas, Kong Mike?
So magandang umaga po una sa aking mga kalalawigan, ano, ang mga kababayan sa lalawigan ng Batangas. Uh, isa lang naman yung sasabihin ko. Yung ginawa ko po sa bayan ng Padre Garcia ay dadalhin ko sa lalawigan ng Batangas. Kung paano mo namin didisiplina, kung paano yung transformation na nangyari sa mga infrastructure, kung paano umasa yung mga tao sa bayan ko, dadalawin ko po sa lalawigan.
Kung, uh, ano po yung naisipan ninyo at uh, sumama kayo rito na sa puntong ito na maging uh, liderato ng lalawigan ng Batangas at ano yung pakiramdam po natin?
Mm-hmm. Thank you po.
Ah, uh, pangarap ko na maging gobernador para naman maipakita ng bawat uh, mamamayan ng lalawigan ng Batangas na maayos at mabuting tao ang taga-Padre Garcia. Katulad nga nasabi ko, kung anong nakita niyo dito, gagawin ko po yun sa lalawigan ng Batangas.
Gov, uh, magandang umaga po. Ano pong nararamdaman niyo na kayo po ang uh, binasbasan po ni uh, uh, Senator o Secretary uh, Ralph Recto bilang lumabang gobernador ng lalawigan?
Secretary.
Hindi ko maipaliwanag kasi nung una ko, na sinasabi lang ni Secretary Ralph, uh, gusto, gusto niya akong maging gobernador. At yun naman po ay talagang pangarap ko. So hindi ko maintindihan ang, ang nararamdaman ko bilang isang ordinaryong tao na sa maliit naming bayan na ako ang itutulak bilang gobernador ng lalawigan. So ito po ay isang karangalan, sabi ko, uh, sabi ko kanina, yun yung, alam niyo yung may konsidera ka man lang na panlaban bilang gobernador, karangalan ko na ho ito. Lalo na ho, sinasabi niya sa akin ni Sekretary, sige, tumuloy ka, umikot ka na. So, ang ibig sabihin no noon, ay lalaban, ilalaban kita. So, yun po, yun po nararamdaman ko. Excited daw ako nung mapaglingkod ng lalawigan. Excited po.
Ah, Gov, ah, ano pong masasabi ninyo na marami po ang nagpahayag ng suporta sa inyo sa mga municipal mayor po natin?
Inaasahan ko po yan. Inaasahan ko po yan. Kasi nung ako ay punong bayan, ay tumatayo rin po akong leader ng kapwa mayor. Siguro, uh, naramdaman ho nila yung pagiging leader ko, naramdaman ho nila yung pagmamahal ko, at na, naramdaman ho nila yung pakikisama ko. Ako ay uh, anim na taon na congressman, uh, tatlong taon mayor, pero isa lang ang mapapansin niyo, hindi ho ako nagbabago. Yung pakikisama at ugali, ito lang po ako. Mababa po ang nararamdam ko. Kahit anong puntahan ko, pangkaraniwan lang po tao.
Ah. Kung kung sakali ko yung maluklok kayo bilang isang gobernador, ano ang inyong tututukan sa una yung isang termino ng gobernador?
Itutuloy ko lang yung magagandang proyekto nila. At sa tingin naman sa tingin ko na uh, hindi muna kailangan i-prioritize, hindi ko ipa-priority. So pantay-pantay ho na pagtingin sa bawat isang uh, munisipyo.
Salamat po.
Iaangat ko ang kalidad ng lahat, hindi lang sa infrastructure, at ipakikilala ko po na magaling at maganda ang Batangas.
Gob,
Sige pa.
ah, yung kabila po medyo nakarangkada na. Ano po ang strategy niya gagawin niyo po?
Ah, so far naman ho ay sabi nga ni Secretary, hindi huhuli. Kasi almost uh, one and a half year na po sila nakarangkada. Pero sa tingin ko naman ho, hindi huli. Sabi nga nung may kasabihan ho tayo, eh, kahit huli at magaling yan, yan ang magaling. So, hindi pa huli sa amin yan at meron po tayo na uh, fifteen months na mag lumaban. Sa tingin ko naman no, uh, makakasabay tayo at malalampasan natin ang laban na ito.
Ah, Gob, dito po sa Padre Garcia, gaano katagal niyo pong pinlano na magkaroon ng uh, universidad ang uh, bayan ng Padre Garcia na sa ngayon ay naisakatuparan niyo na ho?
Yan ho yung nag-start noong panahon ko, noong two thousand sixteen, nang ako mayor. Sa ngayon, no, uh, mag-start na, magkakaroon ng school opening, soft school opening kasi may lima pa ho kaming kurso. Pero pangarap ko po yan na, na mapag-aral at mapagtapos ang aking kababayan dito sa bayan ng Garcia.
Kung buo na ba yung uh, slate mo? Sino yung magiging uh, vice gobernador?
So far, pag-uusapan pa yan ng grupo. Hindi pa yan pwedeng i-disclose ngayong araw na to. At kasi maraming, uh, maraming anggulo kami tinitingnan kung paano mananalo ang grupo. Kasi grupo ang pinag-uusapan dito, hindi lang gubernatorial race, hindi ito yung pag-uusapan pa ng lahat.
Mm-hmm. Pero may napipisil na kayo, Kong Mike. Meron na. Meron napipisil ng grupo.
May mga lumulutang ho, pero hindi ko pwedeng sabihin.
Mm-hmm.
May mga lumulutang.
So sa ngayon,
Ang alam ko lang ho ngayon, eh, ako po ay may intention lumaban bilang gobernador.
Ito po yung nagiging usap-usapan na Gov, ah, parang ah, sa grupo po nagsusuporta sa inyo, yung kabila daw ay grupo ng mga vice mayor, sa inyo naman daw po ay mga mayors. Ano pong masasabi niyo dyan?
Sa isang bayan po, ang karamihan mo ng pinakikinggan ay ang punong bayan. Yun lang po ang masasabi ko. Mayor lang po ang pinakikinggan halos sa lahat ng munisipalidad, lahat ng syudad, ang mayor po ang tatak. Alam niyo po ang ibig sabihin ko.
Salamat po.
dalawang congressman po ang inyong uh, nasa likod, uh, Kong Mike. So malaking uh, malaking uh, suporte ito at uh, andito rin yung mga bukal. Ano? So sa tingin niyo ay uh, malaki ang maitutulong ng mga ito sa inyong uh, kampanya.
Yung pong isang ordinaryong tao na tumulong sa iyo ay napakalaking bagay sa akin. How much more pa ho kung ang mga tutulong sa akin nakaupo at kilalang tao, respetadong tao. Ang ibig sabihin ko ho, sobra pong laki na. Ano pa?
Salamat po.
Kong, ah, Gob, ano po masasabi niyo dun sa pagsuporta po sa inyo ni ah, Congressman Crayola dahil siya po ay tiga Padre, tiga Mataas na Kahoy?
Napakalaking bagay po nito dahil ang, ang isa po sa kalaban ko ay taga sarili nilang bayan. Ay ibig sabihin, sa bayan mo ay hindi mo mabuo. Pero sa bayan ko nabuo. Mm. Yun po ang comparison. Ano ba?
Uh,
May, may sinusundan ditong uh, ang, uh, ang Padre Garcia ko, no? Kasi marami na kayong uh, napatayo sa Kapitolyo. So, kung maraming tumayo ng Garcia sa Kapitolyo, eh, ayon sa mga kababayan nyo rito, malamang daw na susunod na kayo na parang uh, nakatakda sa Kapitolyo. Ano masasabi niyo? Sabi ng mga kababayan niyo rito mismo yan kanina.
Inaasahan ko yan. Pero ito God's willing po ito. Alam niyo, ang isang gobernador, destiny ho ito. Hindi ho ito ginagawa ng isang tao. Una, nanggaling muna sa, sa taas ang mga sign, ang signal, kung lalaban o hindi. Kasi ang isang magdeklara bilang gobernador, napakahirap po ito. So inaasahan po namin ito, lalo na, lalo na ng mga kababayan sa bayan ng Padre Garcia. Inaasahan po namin ito. At kayo naman ho ay umasa sa mga kaibigan ko punta kami dyan. Ako sakali naman ho ako'y mananalo, pag-iigihin ko na hindi ho kami mapahiya. Yung inaasahan po ng napakaraming tao, ng kababayan, ibibigay ko po ang magandang serbisyo.
Salamat po.
Gob, ilang ilang araw niyo po, ilang linggo niyo po pinag-isipan ito para tanggapin po itong pagtakbo bilang governor?
Matagal po. Hindi ko alam ang pakiramdam eh. Kasi napakaraming aspeto ang pinag-uusapan paglalaban kang gobernador. Hindi lang gusto mo. Kailangan gusto ho ng majority na grupo na tutulong sa'yo. Hindi ho pwedeng magkakaiba kami. Kaya ako, nagdasal ho ako, sabi ko, sana bigyan niyo ako ng linaw. Kasi kung sarili ko lang ho, eh baka hindi ko kaya. Pero sa tulong ng mga kaibigan ko, sa tulong ng mga politiko na nasa likod ko, sa tulong ko, una, lalo na ng kababayan ko, eh lumalakas po ang loob ko. Lumalakas po ang loob ko.
Gob, ano po sa tingin niyo ang dahilan kung bakit kayo napili ng grupo at ni uh, Secretary Recto upang uh, lumabang gobernador po ng lalawigan ng Batangas?
Siguro may bagay na nakita sa akin si Secretary, si Senador. Una, matagal na kami magkasama. Nakita naman niya. Sabi ko, alam mo, alam mo sa isang tao, sabi sa tindig pa lang, alam mo kung sino ang pagkatao niya. Ang nakita siguro siguro sa akin ni Senador dito, ni Secretary, mabuti akong tao. At kita niya ang ginawa ko sa bayan ko. Wala kasing gina- wala akong ginawa dito kundi yakapin ang kababayan ko at ipakita ko na maayos kami.
Pag-unlad ng bayan.
Ipakita ko maayos kami. Pamilya ko, kasi ang asawa ko ay mayor, ang vice mayor ay anak ko, kailangan mabuting tao kami. Yun ang aking nararamdaman.
Gov, ah, anong pinaka-priority mo ngayon dahil ngayon sasabak ka na sa gubernatorial? Ah, ngayon, ah, ano yung pinaka-priority mo ng programa na una mong gagawin?
Wala pa siguro sa programa. Kailangan ko siguro gawin, pakilala muna yung sarili ko.
Hmm.
At siguro ito ng bayan ko ang magsasabi kung anong programa meron ako. Ibig sabihin ko, ang magsasalita na lang sa akin sa programa ko, bayan ko. Kung paano ang transformation na ginawa ko sa loob ng pitong taon, ito na lang ang magsasalita. Ayoko muna kasi hindi pa po ang team namin. Kailangan limited ako sa pagsasalita. Kailangan maayos ko may di-deliver ang lahat. Baka mamaya kasi puro salita ako, hindi ko naman pala kayang gawin. So hayaan na lang muna natin magsalita ang bayan ko at yun na lang muna maging basihan ng bawat isang tao na pag ito ang naluklok, ibabalik nito, ibibigay nito ang kanyang kakayanan bilang isang gobernador ng lalawigan ng Batangas.
Hmm.
Okay.
Gov, mensahe po ninyo sa pangkalahatan.
May baka may magsalita.
Ah, meron pa pong gustong magtanong from Monto, uh, from S M N I?
Ma'am, may dumating pa. May dumating pa po.
ninety-eight
Po, sige po.
Hindi.
Sige po, ano?
May tanong ka, Tita Amor?
Tita Mar, tanong.
Okay, malat daw po siya. S M N I, baka may question.
Kasi may may question kayo?
S M N I, meron pa po kayo?
May tanong po kayo.
Ah, sige po, mula po sa...
Naka-record naman.
Sige, sige. Lapit kayo, Tita Amor. From ninety-eight point five po.
Hmm.
Sige po.
Sige po, tanong po, Tita Mar.
Basa na ba?
Sige po, sige po, sige po.
Sige po, sige po.
Hayaan niyo na, basahin mo na lang.
Ah, basa, basahin mo na lang kami.
Okay, basa.
Maituturing niyo po ba na isang hamon sa inyo ang pagiging ama ng ating probinsya?
Hamon.
Napakalaking hamon po ito sa pagkatao ko. Napakalaking hamon po ito sa personalidad ko. Kasi nakasalalay ko sa akin ang pag-unlad ng bayan, ng probinsya. Uh, so, ito yung mga challenges na hindi ko dapat talikuran at hindi ko po dapat bugugin. At ito yung challenge na ito ay tinatanggap ko. Kung ako po ang magiging gobernador ng lalawigan ng Batangas.
Challenge accepted na.
Gob, kung sasali ito magiging history ng Batangas itong laban niyo.
Uh, katulad po ng ginawa ko sa Padre Garcia, napakalaki po ng legacy iniwanan ko dito. Kung sa ano, matanda na ako, wala na ako sa mundo, pinag-uusapan pa kung anong ginawa ko. Yun din ang mangyari, gusto kong mangyari. Bigyan mo ng ningning ang probinsya ng Batangas. At dagdagan ho ang mga naunang ginawa ng mga sinundan kong gobernador kung sakali, dadagdagan ko po yan ang makilala ho ang Batangas na isa sa pinakamaganda o pinakamagaling na probinsya sa bansa.
Gob, isa pang tanong.
Sige pa.
Isa po sa katunggali niyo nagdeklara na may gagastusin siyang isang bilyong piso. Ano pong masasabi niyo po diyan?
Wala ho akong perang gagastusin na ganun kalaki. Kasi hindi naman ho basihan ng isang lalabang gobernador pera. Ang pinag-uusapan po dito track record at credential. At alam ko po, marami sa mambubuto natin, yung pinag-aaralan ng pagboto, lalo na nakasalalay yung probinsya. So, hindi po ako natitreten kung malaki ang pera ng aking kalaban. At sinasabi ko rin, no, wala akong pera, pero track record na po ang magsasabi ko sino.
Gob, ah, anong naging significance ng I Love Batangas sa inyo pong pagsabak sa two thousand twenty-five?
Lahat kasi nagma- ang paglilingkod nagmumula sa puso. Nagmumula dito. So, general term mo ayan, mahal ko ang Batangas. Yun ang significance na gusto ko. Mahal ko ang kababayan ko, mahal ko ang probinsya ko, at mahal ko ang mga tao.
May mga questions pa po tayo. Yes, ma'am?
Uh, Gob, ano po yung pakiramdam mo na napakaraming kabataan at scholar po ng bayan ang nag-announce po ng suporta sa inyo ngayong araw na ito?
Masarap po. Masarap po. Kasi mula ko nung naglingkod ako, ang dami kong pinaaral. Itayo pa ho ba namin ang Polytechnic College sa Padre Garcia kung hindi ko mahal ang kabataan. So balang araw, dahan-dahan nilang mararamdaman ang importansya ko, dahan-dahan nilang mararamdaman ang pagsisilbi ko sa lalawigan ng Batangas.
Dala niyo, ah,
At, at sa palagay niyo po, bakit po kaya kayo ang napili ng mga kabataan?
Sabi ko nga ho kanina, track record po ang nagsasabi. Hindi niyo kailangan magsalita ng sobrang dami. Hindi niyo kailangan magsalita marami kang pera sa labang ito. Kailangan no, magsasalita kung anong ginawa mo. Yun lang, ganun no kasimple. Yung track record ko, tignan kung anong ginawa ko sa, sa bayan ko. At yun ang magsasabing pwede nating samahan si Mike Rivera bilang gobernador.
Kong, itong uh, supporters mo sa uh, One Care Party List, uh, sila ba ay one hundred percent uh, makakasama mo sa labang ito?
Siguro yung mga natulungan ko sa lalawigan ng Batangas, susuportahan ako. Kasi kilala nila ako. Kung meron nakakakilala sa akin dito, yung supporter ko pa ng one K. Kasi kaya nga ako ibinoto last three election na. Eh, mahal nila ako. Mahal nila ako. Naniniwala sila sa liderato ko noon.
Thank you, Kong. Thank you.
May mga questions pa po. Yes, ma'am, again.
Ayun. Uh, Gov, for example, uh, naluklok na kayo bilang gobernador ng Batangas. Ano ang kauna-unahang gagawin mo sa unang araw na isa ka ng governor?
Ipakita ko na mababa ang loob ko. Ipakita ko, flag ceremony pa lang na maayos akong tao. Ipakita ko sa maraming tao na may transformasyon na mangyayari. Ganun lang po kasimple.
Yes, another question po.
Question po. Kung meron po kayong programa sa kababaihan at senior citizen.
Siguro isa ho yan sa mga malaki dapat pagtuunan ng pansin. Kasi marami po dyan nasabi nga, kailangan ng senior citizen na marami ang pangangailangan niya. So pag-aralan ho natin, ayoko naman nung magsalita eh, ng marami pa. Pero lahat po ng gagawin natin sa probinsya ay pag-aaralan ko. Kung ano ang makabubuti sa kababayan ko, yun lang po ang gagawin ko. Yun lang po ang gagawin ko.
Any questions po? Yes, ma'am, again.
Ayan, marami po nakapansin sa pag-unlad po ng mga negosyo dito sa Padre Garcia. Ang pagluklok po ninyo sa probinsya po, paano po ninyo madadala ang pag-unlad ng mga negosyante dito sa Padre Garcia sa lalawigan ng Batangas, yung napakalawak po nito?
Siguro bilang leader, dapat ipakita mo na business friendly ka bilang leader. So papasukin ang negosyo sa, sa lalawigan ng Batangas na magkaroon ng maraming trabaho ang tao. At from trabaho na to, from trabaho na to, makakapag-aral ang maraming tao. Ganun lang kasimple. Kailangan business friendly ka. Pag-aralan mo alin yung tamang negosyo na kailangan ng, ng probinsya. At welcome po tayo dyan. Welcome po kami dyan. Sanay po ako sa ganyan bagay.
Ibig sabihin po ba, Gob, ang pag, kung sakali mang maupo na nga po kayo bilang governor po ng Batangas, napakarami po bang oportunidad ang posibleng i-open po ninyo para sa mga Batanggenyo?
So, alam, alam niyo yung opportunity ng probinsya ng Batangas, sobrang laki. Pero medyo naiiwanan tayo ng ibang bayan.
Sabi nga ni sekretary sa akin, kung mananalo ka bilang gobernador, pag-iigingin mo, tutulungan kita. So yun lang ang pananaw ko eh. Sabi ko nga, wala akong nararamdaman na masama. Ang sabi ko lang, ayusin ko lang to, ipakita ko lang na magaling ako, ipakita ko lang na maiaangat ko ang pamumuhay ng tao. Masaya na ako dyan kasi sa buhay ko, ayos na ako. Okay na po ako.
Thank you po.
May mga questions pa po. Kung wala na po tayong questions. Yes.
Mensahe na lang, mensahe na lang.
Wala na po tayong mga tanong ay di mensahe po ng ating minamahal na gobernador sa ating pong mga kababayang Batanggenyo.
Mensahe po ni Gob.
So, maraming salamat po at magandang umaga sa inyo lahat, lalo na sa mga kapatid natin, kaibigan sa media. Kayo ho una sinadya akong makausap para mapaliwanag sa tao at marinig ng tao, makita ng tao kung ano talaga ang magandang intensyon ko at mabuting intensyon ko sa lalawigan. At kung sakali naman ho ako ipapalarin, uh, aking pong pag-iigihin para yung mga susunod na henerasyon ay makinabang. So, ganun lang po kasimple. Kung bibigyan po ako ng pagkakataon bilang gobernador, pag-iigihin ko po, ipakikita ko na may iiwanan akong legasiya, legacy sa lalawigan ng Batangas, sa probinsya ng Batangas. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po,
Maraming salamat po, Gob.
Ayan, at dito po natatapos ang ating press conference.
Governor Mike Rivera.
Punta muna tayo sa
Kasama po ang ating minamahal